Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
May maselang pag-uugali ngayong araw kaya mas gusto ang matahimik na gagawa ng dapat na matapos, lalo
Na sa trabaho ayaw ng mga usapang may kabastusan, iiwanan ang ganoong kausap, sa bahay ay masaya pagkasama na ang pamilya, mahigpit sa mga ginagawa ayaw ng maduming paggawa at abala, maaruga sa magulang at handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, dahil nag-iipon para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number eight, number ten at number twenty-nine.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Kung sa trabaho ay wise sa gagawin laging una ang mag plano, at ayaw nang napag-iiwanan sa mga ginagawa, kaya
Masikap sa dapat na gagawin, at laging nag-iisip ng bagong pamamaraan para mapaganda ang trabaho, may katapangan.
ang ugali ngayong araw na kayang ilabas kung kailangan, at may salita na paninindigan hanggat nasa tama. Sa pera ay hindi basta magpapautang sa pamilya, ang naiipon na pera para sa maayos na pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa pagpapalabas ng pera at malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-one, number fourteen at number thirty.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawaing ugali para maging matahimik ang araw. Ayaw ng mga usapang walang kinalaman sa mga ginagawa. At kung magsasalita ay sinisigurado para walang makakaaway.
May katapangan din ang ugali na hindi pinapakita pag oras ng kailangan ay kayang ilabas. Matalino ang kaisipan sa kasipagan para makagawa ng pag-asenso ng pamumuhay. May kadaliang magselos kagad pag umiral ang pagseselos ay matahimik na mapagplano. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, may kaluwagan sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty-four, number eleven at number thirty-two.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa trabaho, dahil para lagi magkaroon ng maayos.
Na pagkakakitaan, at kung gagawa ay masaya ang isipan.
Para laging may enerhiya ng katalinuhan, at ayaw ng
Mga usapan may pamimintas sa ibang tao, at hindi basta kayang pakiusapan, may paninindigan sa mga sinasabi at gagawin, hindi nagpapataan sa mga ginagawa. Sa pagkita ng pera ay parehas wala dapat na lamangan ng makaiwas sa kagalit na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number eleven, number twenty-two at number forty-five.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho, dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan, at matapat sa napasukang hanap buhay, kung sa pera at gagawa ng bagong pagkakakitaan. Ay ayaw ng may mga kalokohan para makaiwas sa problema. At walang makakagalit na tao, sa usapan ay ayaw ng
Mga chismisan, sa pamilya ay mas maingat sa pagsasalita para laging may good energy sa tahanan ng kasiyahan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number seventeen, number twenty-one at number ten.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa ginagawa at hindi basta gumagawa ng trabaho nang walang pag-aaral, ayaw ng pagkakamali, at kung may
Nasabi sa pamilya, ay gagawin para laging may masayang relasyon sa tahanan, at hindi basta nagpapatalo kung alam na nasa tama. May ugaling maselan kaya mas gusto pa ang magtrabaho ng nag-iisa.
laging may tiwala sa minamahal, kaya wala sa isipan ang magselos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number eleven, number thirty-four at number six.
Libra, ang Libra sa galaw ng mga kalikasan, maaruga. Sa buhay pamilya, laging masaya pagkasama ang pamilya. Dahil inspirasyon niya sa mga ginagawang kasipaga. Sa trabaho ay may maselang ugali kaya mapanuri sa mga gagawin at ipapagawa, at ganoon din sa kausap may isipang maingat sa lahat ng sasabihin at ikikilos sa trabaho. Pag may sinabi ay gagawin at aayusin, para maging maayos ang dapat na magawa. May matapang na ugali, hindi basta umaatres, kahit away ay gagawin pag nasa tamang katwiran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number eight, number thirty-one at number seventeen. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay maingat hindi gagawa nang pwedeng mawalan ng trabaho, matapat at laging walang pagpapataan sa mga gawain, at kung magsasalita ay gagawin dahil nasabi na niya, at hindi naman magsasabi na pwedeng magkaroon ng suliranin, hindi gagawa ng pagkakamali at laging inuuna na dapat ay magawa ng maayos, masipag para makaipon ng pera para sa pamilya. Maingat sa ginagawa ang laging nasa isipan dahil may takot mawala ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, madisiplina ang ugali, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number nineteen, number twenty-one at number thirty-four. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, hindi makukuha sa mga usapang suhulan.
May katapangan din ang ugali ngayong araw, na may maiksing
Pasensya kaya ayaw ng mahabang pag-uusap, at laging lalayo pag nakakaramdam ng pagkainis para makaiwas.
Sa problema, may kahirapan kausapin, mapanuri ang sinasabi at maingat sa trabaho, matahimik na mas gustong magtrabaho na mag-isa, ayaw ng mga usapang chismis at mga kalokohan lalo na ang lagayan suhulan ng pera, may ugaling hindi naniniwala kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number ninety, number thirty-four at number fifteen.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga gagawin at laging una sa kanya magtrabaho ng maayos para makaipon ng pera na magpapasaya sa buhay pamilya, hindi makukuha sa
Mga suhulan ng pera, may takot na mabalikan ang karma ng kamalasan, maaruga sa pamilya, gusto ay masayang mga usapan, nang laging may masayang love sa tahanan, sa trabaho ay laging ready ang isipan sa dapat na magawa. Ayaw ng mga usapang kaberdehan at lalo na sa tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number forty, number forty at number twenty-eight.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan sa tahanan ay laging mapagbigay sa pamilya. Dahil nasa isipan kaya gumagawa ng trabaho, ay para mapasaya ang buhay pamilya, nag-iipon lagi ng pera para sa ikakaganda ng kinabukasan sa trabaho laging
Ready basta legal nakikita, ay gagawin para makaasenso sa trabaho at ang pamumuhay. Masaya ang isipan para laging nakakagawa ng pamumuhay na maligaya, at may katapangan ng ugali na kayang ilabas kung kailangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number five, number twenty-two at number thirty-six.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at hindi basta maniniwala kung balita lang. Mapanuri ang isipan bago maniniwala sa mga nadidinig. Laging nag-iingat sa mga bibitawang salita, at may
Paninindigan sa sinasabi ay gagawin hangga't nasa tama, sa trabaho ay matyaga at strikto sa ginagawa, at hindi kayang maloko dahil may matalinong isipan, may ugaling mahaba naman ang pasensya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isipan para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number twenty-four, number ten at number twenty-five.